Igan, lusot na sa komite sa Kamara ang tatlong resolusyong nananawagan dapat makipagtulungan ng gobyerno sa imbestigasyon ng International Criminal Court o ICC.
Giit naman ng Solicitor General, walang legal na obligasyon ng Pilipinas na makipagtulungan sa ICC. Saksi, si Tina Panganiban Perez.
Makalipas ang 4 na oras na deliberasyon, lumusot sa pagdinig ng House Committee on Justice at House Committee on Human Rights ang tatlong resolusyong isinulong ng ilang mambabatas. Unanimous ang naging desisyon ng Kamara sa mga resolusyong nananawagan sa pamahalaan na makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court tungkol sa giyera kontra droga sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
This resolution is about principle, not personalities. Cooperating with the ICC underscores our commitment to upholding human rights.
Pinag-uusapan dito ay buhay. So wala pong mga impediment dapat na napipigil doon sa paghahanap ng hustisya para dito sa 7,730.
Hulyo ng pagtibayin ng ICC Appeals Chamber ang desisyon ng Pre-Trial Chamber 1 na payagan ng ICC prosecutor na ituloy ang investigasyon nito sa mga sinasabing krimeng nangyari sa Pilipinas mula November 1, 2011 hanggang March 16, 2019. Kasama rito ang mga napatay sa police operation sa kampanya kontra droga noong Administrasyong Duterte, kung saan umabot sa mahigit 7,000 ang nasawi ayon mismo sa Department of Justice. Kabilang dyan ang asawa ni Jane Lee.
Naniniwala at umaasa kami na ang investigasyon na ito ng ICC ay para sa interes ng mga maralitang pamilyang nawalan ng mga mahal sa buhay na sa nakaraang 7 taon ay patuloy na naghahanap ng hustisya.
Pero ayon sa DOJ, gumagana naman ang sistema ng hustisya sa bansa. May ilang kaso na raw na isinampa sa korte at may mga nasentensyahan na. Ang Solicitor General nanindigan ding walang legal na obligasyon ng Pilipinas na makipagtulungan sa ICC dahil wala raw itong jurisdiksyon sa bansa. Anya, kumalas na ang Pilipinas sa ICC noong 2019, habang 2021 na na magdesisyon ng ICC Pre-Trial Chamber na simulan ng investigasyon sa war on drugs.
Ang may primary jurisdiction to investigate all offenses and crimes that happened within Philippine territory belong to the national domestic institutions. If we allow someone else to do what we ought to do, then in effect we are surrendering part of our sovereignty.
Ang PNP, sinabing susunod lang sila sa kung ano ang sasabihin ng Pangulo ukol dito. Ang Commission on Human Rights naman, handa raw kung kailanganin ng ICC ang kanilang koordinasyon bilang isang independent at constitutionally created na komisyon.
Matapos aprubahan ang mga resolusyong humihimok sa pamahalaan na makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court, makikipag-ugnayan ang House Committee on Justice at House Committee on Human Rights kay Senator Risa Hontiveros na naghain ng katulad na resolusyon. Ang resolusyong inihain ng senadora, inalmahan kahapon ni Senator Ronald Bato de la Rosa na dating hepe ng PNP noong isinagawa ang war on drugs. Pero kagabi, nakausap daw ni De La Rosa si Pangulong Bongbong Marcos kaugnay sa investigasyon ng ICC.
Napag-usapan namin personally, kaming dalawa.
Ano po sabi ni Presidente?
I'm not at liberty to reveal the details of our conversation dahil nga it is a privileged communication between us. So, basta, tingnan lang yung mukha ko, nakangisi. Happy ako, happy.
Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.